Hello guys! <laughs> Dapat sa ano, hindi lang yung sa itaas yung pinapariban natin guys. Dapat pati din sa ilalim. Ito na siya guys. Dapat i ano, ipariban din natin sa ilalim.
有人。
<laughs> Ganda siya guys. Dapat ipariban din natin yung sa ilalim na buhok. Huwag puro sa itaas. Ayan na siya guys. Ngayon, pwede na itong ano. Char! <laughs> Bumili pala ako ng ano guys. Ang ganda niya guys.
Wow.
Parang siyang totoong buhok. Ayan oh. Hindi siya ano guys. Parang totoo talaga siyang buhok. Nabili ko siya online. Ang ganda niya guys. Kaya kung gusto niyong bumili guys, oh, napakaganda. Para siyang totoo talaga. Pwede ko siya masuklay. Nabudol po ako dito eh. Ayan po siya guys. Diba? Pampa, ano lang siya, pampa-volume ng hair. Ganda na guys. Ayan. Diba? Para siyang totoong buhok. Char!